Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Si Luka Doncic Luka Doncic Slovene ipinanganak noong ikadalawamput walo ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't siyam, ay isang Slovenian na propesyonal na basketball player para sa Dallas Mavericks ng National Basketball Association, N B A, tinaguriang Luka Magic. Naglalaro din siya para sa pambansang koponan ng Slovenia at itinuturing na isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa Europa sa lahat ng panahon, numero pito sa Real Madrid bilang parangal kay Spanoulis. Lumaki rin si Doncic na humahanga sa American basketball player na si LeBron James. Ipinanganak sa Ljubljana, sumikat si Doncic bilang isang youth player para sa Union Olimpija bago sumali sa Youth Academy ng Real Madrid. Noong twenty fifteen, ginawa niya ang kanyang debut para sa senior team ng akademya sa edad na labing-anim, na naging pinakabata sa kasaysayan ng club. Ginawa niya ang kanyang senior debut para sa Slovenia noong twenty sixteen sa edad na labimpito lamang. Nang maglaon, tinulungan niya ang kanyang bansa na makuha ang unang titulo ng Eurobasket noong twenty seventeen, habang pinangalanan din siya sa All-Tournament Team. Pinangunahan ni Doncic ang Madrid sa twenty eighteen EuroLeague title, na nanalo sa EuroLeague M V P at Final Four M V P. Tinanghal siyang A C B Most Valuable Player at nanalo ng back-to-back EuroLeague Rising Star at A C B Best Young Player Awards. Napili rin si Doncic sa EuroLeague twenty ten twenty All-Decade Team. Noong twenty eighteen, nagdeklara si Doncic para sa draft ng N B A, kung saan siya ay na-draft sa ikatlong pangkalahatan ng Atlanta Hawks at pagkatapos ay ipinagpalit sa Dallas Mavericks. Si Doncic ay pinagkaisang napili sa N B A All-Rookie First Team at nanalo ng Rookie of the Year para sa twenty eighteen nineteen season. Mula noong kanyang rookie season, si Doncic ay napili sa limang magkakasunod na N B A All-Star Games at limang All-N B A First Team na pinili. Pinangunahan niya ang N B A sa pag-score noong twenty twenty-three twenty-four season, naging unang European na nanguna sa N B A sa scoring at pangalawang internasyonal na manlalaro na nakamit ang tagumpay. Noong season na iyon, pinangunahan niya ang Mavericks sa kanilang ikatlong N B A Finals appearance. Si Doncic rin ang nangunguna sa prangkisa ng Mavericks sa karerang triple-doubles, at may hawak na record para sa pinakamaraming punto sa season ng Mavericks.
Maagang buhay. Si Dončić ay ipinanganak sa Ljubljana kay Mirjam Poterbin, isang may-ari ng mga beauty salon, at Sasa Dončić, isang basketball coach at dating manlalaro. Ang kanyang ina ay Slovenian, at ang kanyang ama ay isang Slovenian na may lahing Serbiano mula sa Kosovo. Ang kanyang mga magulang ay nagsampa ng diborsyo noong two thousand eight, na may kustodiya at legal na pangangalaga na ipinagkaloob sa kanyang ina. Ayon sa kanyang pamilya, unang humawak ng basketball si Dončić noong siya ay pitong buwang gulang at madalas na naglalaro ng miniature hoop sa kanyang silid sa edad na isa. Naglaro si Dončić ng iba't ibang palakasan sa kanyang pagkabata, kabilang ang football, na kalaunan ay tumigil siya pagkatapos tumangkad ng masyadong matangkad. Sa edad na pito, nagsimulang maglaro si Dončić ng organisadong basketball sa isang elementarya sa Ljubljana. Ang kanyang mga kalaban noong panahong iyon ay hanggang sampung taong gulang, gaya ng sinasalamin ni Dončić. Palagi akong nagsasanay at nakikipaglaro sa mas matatandang mga bata na may higit na karanasan kaysa sa akin. Marami sa kanila ay mas malaki at mas mabilis din kaysa sa akin, kaya kinailangan kong talunin sila gamit ang aking utak. Hinangaan ni Dončić ang Griegong manlalaro ng basketball na si Vassilis Spanoulis mula sa kanyang maagang teenage years, na nagsasabi na siya ay nabighani sa kanya. Isinuot ni Dončić ang numero pito sa Real Madrid bilang parangal kay Spanoulis. Lumaki rin si Dončić na humahanga sa American basketball player na si LeBron James. Karera ng Kabataan Union Olimpija. Noong walong taong gulang si Dončić, nagsimulang maglaro ang kanyang ama para sa kanyang hometown club na Union Olimpija. Inimbitahan ni Olimpija Basketball School coach Drago Brezovic si Dončić na magsanay kasama ang mga manlalaro na kaedad niya. Labing-anim na minuto lamang sa kanyang unang sesyon ng pagsasanay, inilipat ng coaching staff si Dončić sa labing-isang taong gulang na grupo. Simula sa susunod na sesyon, pangunahing nag-ensayo siya sa koponan ng Under fourteen ng Olimpija. Gayunpaman, dahil sa mga tuntunin ng liga, naglaro lamang si Dončić para sa koponan ng pagpili sa ilalim ng labindalawang taong gulang, na nagmula sa bench laban sa mga kalaban na tatlo o apat na taong mas matanda sa kanya. Sa kabila ng kanyang pagbubukod sa mga larong wala pang labing-apat na taong gulang noong panahong iyon, madalas na hiniling ni Dončić na dumalo sa pagsasanay, kahit na hiniling siya ng kanyang coach na manatili sa bahay. Kinakatawan ng Olimpija sa Under fourteen versus Intesa San Paolo Cup sa Budapest noong Setyembre taong dalawang libo't labing isa, si Dončić ay tinanghal na pinakamahalagang manlalaro, M V P, sa kabila ng pagtatapos bilang runner-up sa F C Barcelona. Noong Pebrero taong dalawang libo't labindalawa, pinahiram siya sa Spanish club na Real Madrid para sa Minicopa Endesa, isang under fourteen na Spanish club competition. Si Dončić ay nag-average ng thirteen point zero puntos, four point zero rebounds, two point eight assists, at three point three steals bawat laro upang manalo ng tournament M V P honors, na humantong sa Real Madrid sa pangalawang pwesto. Noong Abril taong dalawang libo't labindalawa, lumahok siya sa Under thirteen Lido di Roma Tournament para sa Olimpija, nagtapos bilang M V P at nangungunang scorer na may thirty-four point five puntos bawat laro. Sa semifinal round ng event laban kay Victoria Ferma, nagposte si Dončić ng dalawampu't na puntos at fifteen rebounds, sa isang title-clinching win laban sa Lazia. Sumikat siya ng fifty-four points, eleven rebounds, at ten assists. Noong Setyembre taong dalawang libo't labindalawa, sa labintatlong taong gulang, pumirma si Dončić ng limang taong kontrata sa Real Madrid, na agad na namumukod tangi sa under sixteen team kasama si Coach Paco Redondo. Lumipat si Dončić sa Madrid, nakatira kasama ang mga prospect ng football at basketball. Noong Pebrero taong dalawang libo't labintatlo, pinangunahan niya ang Real Madrid sa isang panalo sa Minicopa Endesa, na may average na twenty-four point five puntos, labintatlong rebound, apat na assist, at anim na steals bawat laro. Sa huling laro ng torneo, si Dončić ay may twenty-five puntos, labing-anim na rebound, at limang steals upang talunin ang F C Barcelona at manalo ng mga parangal sa M V P. Noong Marso, nakakuha siya ng M V P accolades ng Under sixteen Spain Championship, na umiskor ng dalawampu't limang puntos sa isang championship game na panalo laban sa koponan ng kabataan ng Gran Canaria. Sa season ng twenty fourteen fifteen, pangunahing naglaro si Dončić sa mga under eighteen at reserve team ng Real Madrid. Nag-average siya ng thirteen point five points, five point nine rebounds, at three point one assists sa reserve team, na tumulong sa kanila na manalo sa Group B ng Liga E B A, ang amateur fourth division ng Spanish basketball. Sa pagtatapos ng season, nakakuha si Dončić ng mga parangal na parangal sa lahat ng liga mula sa website ng basketball na Eurobasket dot com. Noong Enero taong dalawang libo't labinlima, nanalo si Dončić sa Under eighteen Ciutat de la Hospitalet Tournament at napili sa All-Tournament Team, sa kabila ng pagiging mas bata ng dalawang taon kaysa sa natitirang bahagi ng koponan. Noong ika-anim ng Enero, laban sa youth team ng kanyang dating club na Union Olimpija, nagpost siya ng double-double na labintatlong puntos, labintatlong rebound, apat na assist, at apat na steals. Noong Mayo taong dalawang libo't labinlima, nanalo si Dončić sa Under eighteen Next Generation Tournament, kung saan siya ay napiling M V P matapos tumulong na talunin ang defending champions na si Crvena Zvezda Belgrade sa final.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.